Hoy, mga Pink Mooners! Ngayon makikipagkita ako kay Lily at Tofu para magkape. Oh, tumatawag siya. Sandali lang. Ano iyon, Lily?
Nasa cafeteria na ako. Gaano pa katagal bago ka makarating dito?
Paparating na ako! Nandyan na ako sa isang minuto! Nako! Diyos ko! Sa lahat ng buwan sa universo, anong nangyayari? Ha? Um, pasensya na Lily, pero mukhang kailangan nating magkita sa ibang pagkakataon.
Ano? Paano? Saan? Kailan? Moon.
Oh, mukhang may nangangailangan ng tulong ko sa Avatar World. Sayang, talagang inaasahan ko ang pagkikita namin nina Lily at Tofu. Pero sige, simulan na natin.
Tingnan natin, sino ang nasa panganib?
Hmm, mukhang galing ang usok na iyon mula sa K-pop Warrior Apartments, ang Demon Hunters. Naalala mo ba nung natalo nila ang Sija Boys? Wow! Pero ano ang nangyari dito? Pizza, oven, apoy? Sandali! Dahan-dahan lang. Hindi ko masundan or maintindihan. Naglagay si Rumi ng pizza sa oven para sabay-sabay tayong kumain. Habang nagluluto ito, nagsimula kayong mag-practice sa bahay. At tuluyang nakalimutan ang pagkain. Anong gulo ang ginawa ninyo? Pero, Rumi, hindi mo ba narinig ang timer ng oven? O tama, dahil sa sobrang lakas ng musika, hindi mo napansin. Tapos nagsimula nang magliyab ang buong gusali at dumating ang mga bumbero. Ang bilis nila, sa totoo lang. Chay, mabuti na lang at ligtas sila na siyang mahalaga. Pero, mga babae, pasensya na pero may seryoso tayong problema. Maaari kitang tulungan na makahanap ng bagong matutuluyan, pero nagastos ko na ang lahat ng perang ibinigay mo sa akin para itayo ang pinakakamangha-manghang apartment na maaari mong isipin. Mayroon itong malaking shared ground floor para sa lahat at maliliit na personalized na mini apartment para sa bawat isa sa inyo sa itaas. Pero ngayon, wala na tayong natira, kahit isang sentimo. Kaya maliban na lang kung may mangyaring himala, kailangan ninyong matulog sa lansangan sa mga tent na pang-camping sa ilalim ng mga bituin. Kahit na sigurado akong hindi papayag ang ating mga mahal na Pink Mooners na mangyari iyon, hindi nila hahayaang malungkot kayo. Tutulungan nila tayong lutasin ito, tama ba? Paano? Sa pamamagitan ng pag-smash ng like button gamit ang lahat ng kanilang enerhiya at suporta. Kita mo? Ramdam mo na ang pagmamahal at kabutihan mula sa lahat ng ating maliliit na kaibigan na nanonood sa atin mula sa bawat sulok ng mundo. Hindi ka naniniwala? Totoo ito. Ngayon, makinig kayo, Pink Mooners. Mag-iwan ng komento at sabihin sa amin, mula saang bansa kayo nanonood sa amin ngayon? Siguradong ikatutuwa ito ng ating mahal na K-pop Warriors.
Kahit papaano, masyado na akong madaldal ulit. Tulad ng sinabi ko dati, wala talagang natitirang pera, pero magtatayo tayo mula sa simula ng pinakamahiwagang at pinakamagandang bahay sa buong Avatar World para sa ating mga K-pop Warriors at ganap na libre. Okay, siguro sa labas hindi ito mukhang espesyal dahil magiging isang palapag lang ito, pero sa loob, naku, hintayin mo lang. Mabibighani ka. Mapupuno ito ng liwanag dahil sa malalaki at maliwanag na mga bintana at syempre, maraming halaman. Napakaraming magagandang halaman sa lahat ng dako. Ang loob ay nakakagulat na napakaluwag at puno ng alindog. At sa tingin ko, dapat tayong magsimula sa banyo para makaligo ka ng mainit at maalis ang lahat ng mantsa mula sa apoy. Simulan na natin. Ang pinakamainam para sa tatlong magkaibigan na nakatira na magkasama ay lumikha ng kaunting espasyo para sa bawat isa sa kanila. Kaya sisiguraduhin namin na bawat isa ay may sariling banyo, shower, at syempre, ang kanilang personal na gamit na nakaayos ng hiwalay. Sa ganitong paraan, hindi na nila kailangang maghintay para makapasok sa banyo dahil alam mo naman na kung kailangang magbahagi nito sa buong pamilya, laging mahaba ang pila, di ba? Sino sa inyo ang nakaranas na ng may matagal sa banyo? Sige na, umamin ka. Ang kapatid mo ba? Ang tatay mo? O ang nanay mo? O baka ikaw ang tumatagal ng sobra doon, ha? Sa pamamagitan ng mga kurtinang ito, walang makakakita sa kanila mula sa labas habang naliligo sila. Ano sa tingin ninyo sa ideyang ito? Well, mga babae, habang nag-e-enjoy kayo sa magandang paliligo, ipagpapatuloy ko ang sa dressing room at vanity area. Simulan na natin! Sa totoo lang, gustong-gusto ko ang wallpaper na inilagay namin sa banyo, kaya gamitin din natin ito dito. Talagang napakaganda nito sa parehong lugar. At sa tingin ko, ipagpapatuloy natin ang parehong estilo at vibe mula sa banyo sa buong bahay. Ibig kong sabihin, pag-set up ng tatlo ng lahat, isa para sa bawat babae sa kanyang kulay, syempre. Aesthetically, talagang maganda ito, at sa practical na usapan, maganda rin ito dahil sa ganitong paraan, bawat isa ay magkakaroon ng sariling personal na vanity kasama ang kanyang makeup at accessories, at syempre, ang kanyang wardrobe na may lahat ng kanyang damit. Mas mabuti ito kaysa sa halo-halong gamit ng lahat. Hindi ba? Dahil sa totoo lang, kung may kapatid kayo, alam niyo ang ibig kong sabihin. Lagi nilang kinukuha ang gamit natin, o minsan tayo ang kumukuha ng kanila. Pero, shh, oh, tama, hindi ko pa nasabi sa'yo. Pero sa kabutihang palad, nakuha namin muli ang mga damit para sa K-pop concert. Ang kanilang opisyal na pang-araw-araw na damit, ang mga suot nila, sa tingin ko ay hindi naman talaga nasira, pero sobrang manchado, kaya kailangan nating ilagay sa washing machine o baka dalhin sa dry cleaner. At sinasabi ko ito sa inyo dahil mabilis akong dumaan sa Anchor Fashion Shop at pumili ng ilang bagong damit para kina Rumi, Mira at Zoey. At sasabihin ninyo na hindi ito eksaktong katulad ng suot nila sa kanilang unang pelikula.
Alam ko, alam ko, pero gustong-gusto ko lang silang bihisan ng magaganda at stylish na damit at sigurado akong gusto rin nila ito. Dagdag pa, nagdala ako ng ilang dagdag na accessories para makapagpalit sila. At sa ganon, maaari na nating tawaging kumpleto ang wardrobe. Oh, pero sandali! May natitira pa tayong maliit na bakanteng espasyo dito. Dito, pwede tayong mag-set up ng napaka-cute na maliit na sulok kung saan pwede silang makinig ng musika, mag-chat, uminom ng tsaa o kape, at pinakaimportante, iwan ang kanilang mga sandata. Hindi mo alam kung kailan nila kakailanganin ang mga ito, kaya dapat laging madaling makuha. Sige, ngayon, handa na ang lahat. Mga babae, kapag natapos na kayong magpatuyo ng buhok, maaari na kayong magbihis sa inyong mga bagong damit. Bagaman, sa tingin ko, hindi masama ang kaunting makeover. Pumunta tayo sa salon ng buhok. Para kay Rumi, pipiliin natin ang bagong estilo ng tupi at mas mataas na tirintas kaysa dati. At syempre, mananatili ito sa kanyang kulay. Ayaw namin ng malaking pagbabago. Gusto lang namin ng bagong bersyon ng kanilang sarili. Ang bangs ni Mira ay magtatapos sa isang banayad na hugis pana at ang kanyang mga ponytail ay magiging mas manipis at mas makinis kaysa sa dati. Si Zoey naman ay magkakaroon ng mas maliit na pigtails at ang kanyang bangs ay mananatiling tuwid at nakaestilo, ngunit mas mahaba ng kaunti kaysa dati. Ano sa tingin ninyo sa pagbabago, Pink Mooners? Mas gusto mo ba ang bagong itsura o ang dati? At ang kahanga-hangang bagong kasuotan na ito ay mukhang kamangha-mangha sa kanila. Sobrang excited sila. Sino sa kanila ang paborito mo? Punuin ang mga komento ng heart emoji sa kanilang kulay. Ha? Ano? Hindi ka pa nakakakain mula noong almusal dahil sa lahat ng kaguluhan na ito? Naku, Diyos ko, aba, oras na para magtayo ng kusina? Pero sa pagkakataong ito, kailangan mong maging sobrang maingat. Ayaw nating maranasan muli ang masamang karanasang iyon. Hmm, sa tingin ko, masyadong maraming bakanteng espasyo para sa kusina dito. Siguro dapat tayong maghanap ng ibang bahagi ng bahay. Hindi. Dito na lang tayo. Pwede nating gamitin ang bahaging ito para sa kalan na may sikat na oven at pati na rin ang lababo. Alam mo, gustong-gusto nila ang magagahan sa umaga. Isang masarap na tasa ng kape na may gatas at ilang masarap na toast na may itlog o tortilla, mga kamatis at abokado. Kaya, hindi natin dapat kalimutan ang mga mahahalaga. Well, iyon at, gaya ng dati, kaunting dekorasyon. Sa kabila ng pader, naroon ang refrigerator. Iiwan lang natin ang ilang bagay dito na nakuha ko mula sa supermarket at ilan mula sa mall. Pero wala namang masyadong mahalaga dahil inaasikaso na nila ang pamimili ng pagkain at mukhang medyo nasobrahan sila. Punong-puno ang cart.
Well, ayoko nang isipin kung saan nila ilalagay lahat iyon. Bahala na sila. Pero ang alam ko, dito ilalagay ang mga mesa at upuan para makaupo at makakain habang tinatamasa ang magandang tanawin sa bintana. At syempre, magdadagdag kami ng ilang upuan kung sakaling may gustong sumali sa kanila para kumain. Sa ngayon, idedekorasyon namin ito ng mga plato na iba't ibang laki, mga napkin na hugis maliit na laso, at mga kaakit-akit na tasa para sa bawat isa. Bagaman, sa totoo lang, hindi ko iniisip na magtatagal ang lahat ng organisasyong ito. Nandito na ba kayong lahat? Magaling, mga babae. Kaya kapag natapos na kayong magluto, siguraduhin iwanang maayos at malinis ang lahat tulad ng ngayon. Ayokong ayusin ulit ang lahat, okay? Parang nagsasalita ako na parang nanay. Pagkatapos ng tanghalian, malamang naaantukin sila. Kaya susunod, sa malaking bintanang ito at sa magagandang tanawin, gagawa tayo ng isang pinagsasaluhang kwarto. Bawat isa sa inyo ay magkakaroon din ng sarili ninyong maliit o malaking espasyo na may kama, nightstand, at lampara. Pero sandali, hindi lang iyon. Kailangan pa nating magdekorasyon ng kaunti at magdagdag ng mesa o desk kung saan maaari kang magtrabaho sa iyong mga proyekto at kanta, maging pagsusulat ng mga liriko, ang melodiya o kahit ang sayaw. Maaari nilang gawin ito ng magkasama, pero minsan mas mabuti ang magtrabaho ng magkahiwalay. By the way, Pink Mooners, ano ang mas gusto ninyo? Gawin ang mga takdang aralin ng mag-isa o makipagtulungan sa mga kaibigan? Ipaalam sa akin sa mga komento. Sa totoo lang, gusto ko ang pareho, pero mas masaya ang magtrabaho kasama ang mga kaibigan at mas marami kang natutunan. Basta may kaayusan at maayos ang paghahati ng mga gawain dahil minsan may isang matalinong bata na walang ginagawa pero pareho pa rin ang grado sa lahat. Nangyari na ba sa iyo iyon? Pagpalit ng paksa at balik sa dekorasyon? Napansin mo ba kung gaano kaganda ang bawat espasyo? Talagang namangha ako sa ganda ng mga kurtina na naghahati sa bawat lugar. Ha? Pero tingnan mo ang sarili mo. Hindi man lang nagdalawang isip na tumalon sa kama at magsimulang humilik na parang antok na kuting. Kayo mga babae ay dapat magpahinga rin ng kaunti dahil kakailanganin ninyo ang lahat ng inyong enerhiya mamaya para sa mga ensayo. Sa lahat ng buwan sa universo, hindi pa nga natin naayos ang lugar para sa ensayo. Sige, salamat sa Diyos at may sapat pa tayong ekstrang espasyo dito mismo. Tatakpan natin ang mga hagdan na ito ng mga kurtina dahil hindi naman natin ito gagamitin at hindi naman ito patungo sa anumang mahalaga. Iwan din natin ang mga sobrang laking komportableng unan dito para makaupo, makapagpahinga, at mapanood ng mga babae ang isa't isa habang nag-e-ensayo. At dito mismo, alam mo na kailangan talaga natin ng musika. Maaari mo bang hulaan kung anong genre ito? Siyempre, malinaw na magiging K-pop ito. Gayunpaman, sa totoo lang, nakikinig sila ng kaunti sa lahat.
Pink Mooners, ano ang paborito ninyong kanta? Tingnan natin kung pareho tayo ng gusto. Oh, isang bagay. Dahil hindi natin mailalagay ang malalaking salamin dito dahil wala talagang pader, ito na lang ang gagamitin natin. Makakatulong din ito para makita ninyo ang inyong mga galaw habang nag-iensayo ng mga sayaw. Hayaan natin silang matulog ng kaunti pa para magkaroon ako ng oras na tapusin ang huling maliit na sulok ng bahay na magiging isang komportableng maliit na sala. Maliit lang, pero cute, na may tatlong maliit na upuan, isa para sa bawat isa sa kanila, isang mababang mesa at isang T V. Super importante ito para makasagap sila ng balita at manatiling updated sa mga nangyayari sa lungsod. Sa totoo lang, hindi mo na kailangan ng iba pa. Pero heto, puno ka ng enerhiya at nag-iensayo ng todo. Nakaka-excite. Pink Mooners, salamat sa inyo. Ang K-pop warrior group na Demon Hunters ay mas ganado kaysa dati sa kanilang bagong tahanan. At paano hindi ako magiging ganun? Dahil talagang kamangha-mangha ito. Sabi ko na sa'yo, kung gusto mo ang dekorasyon, mag-subscribe sa channel para makakita ng mas maraming video na ganito.
Hoy, Lily! Papunta na ako! Hoy, Moon! Nasolusyonan mo na ba ang problema?
Sasabihin ko sa inyo lahat ngayon. Mga kaibigan, magkita-kita tayo sa kalsada habang sumasayaw sa K-pop. Mahal ko kayong lahat.